Hoy, ikaw! Nakita mo ba si Leify T V? Oo nga, papaturo sana kami kung paano gumawa ng realistic na video gamit ang V E O three, di ba girls? Yes na yes!
Ayan, what's up mga papi at mga mi, nagbabalik si Papi Leify T V. Welcome sa page. Ayan, so for today's video, pag-uusapan natin ngayon kung paano gumawa ng hyper-realistic A I-generated video. Kung nakita niyo sa social media platform, nag-viral ka kamakailan lang yung uh, mga O F W natin na gumawa ng pyramid sa Egypt.
Guys, ayan yung tintrabaho namin dito. Nabuo kami ng pyramid. Mahirap maging O F W pero kakayanin para sa pamilya.
So, ginawa yun ni Komikis. Uh, sikat na sikat siya ngayon sa social media. At uh, maraming nagkalat ngayon ng mga hyper-realistic na mga video na kala mo talaga totoo, di ba?
Nasaan dito sa Earth si Leify T V?
So, ikaw ba nagtataka ka kung paano ginagawa? Gusto mo bang gumawa ng ganyang klaseng video? Ito ang video para sa'yo. Sa huling part ng video na to, uh, make sure na magstay kayo kasi ibibigay ko sa inyo ang tip paano kayo gumawa ng effective na prompt. Okay, so let's get into it.
Yo, it's Leify T V making content pop. Get so fresh, we rising to the top. A I tricks and a meme or two. Laugh, learn, level up, that's what we do. Like and sub, you're feeling the spree. Comedy meets hacks, only on Leify T V.
Ayan, so pupunta tayo ng Google ngayon and then tatype natin Veo three. Ayan, may mga results dyan. Hanapin lang natin yung DeepMind. Ayan, so Google DeepMind. Tapos may Veo dyan na nakalagay. Select natin yan. So may two options dito, try in Gemini and try in Flow. So dun tayo sa Flow. Select natin to. Then dadalhin tayo niyan sa next page, yung landing page ng Flow. Ayan, so create with Flow tayo. Select natin yan. Ayan, and then kung may mga updates or announcement, i- i-okay lang natin yan. And then kailangan natin mag-sign up using our Google or Gmail account. Ayan, so select natin kung anong Gmail ang gusto natin gamitin. And then type natin yung password natin dun sa email natin. Ayan, and then continue tayo. Meron tong uh, two-step verification, so you can choose either email or kung anong uh, ways. Ang pinili ko dito is yung number. So I will need to put in my um, number dito para masend nila yung code sa akin. Ayan. So tatakpan ko lang yung number ko para hindi nyo ako ma-text ng kung ano-ano katarantaduhan. Ano? Char. Ayan, continue lang tayo and then marireceive natin yung Google code, um, less than a minute yan. So ayan, ilalagay ko na dyan yung code na na-receive ko sa text from Google.
Ayan, and then proceed lang tayo. Ayan, so makikita nyo na dito tayo sa Flow. Uh, tingnan nyo dito, zero credits tayo. So ibig sabihin hindi tayo makakagawa ng video kasi wala tayong credits. So don't worry kasi um, i-click nyo lang tong subscribe dito. Ayan, ito na yung subscription page. Uh, free trial naman siya for one month. Okay, so yun nasa taas, kita nyo may, may Flow dyan. Agree lang tayo sa terms and conditions. Okay, so once again, libre to for, uh, for one month. Uh, you can use your debit credit card. Uh, you can use your uh, PayPal or pay through your phone. So ako, i-input ko lang dito yung uh, credit card ko. Pwede rin kayong gumamit ng debit card. Okay, tatype nyo lang dyan yung card number, yung expiration date, and then yung C V V sa likod ng card. Pagka hindi nag-proceed to guys, uh, ibig sabihin binablock ng bangko nyo yung pagsusubscribe nyo. So you need to call your bank. So in my case, wala namang problema sa credit card na gagamitin ko. Make sure lang guys na i-note down nyo yung date na kung kailan kayo nag-sign up para ma-cancel nyo siya before one month para hindi kayo ma-charge kasi may kamahalan tong Flow na to. Uh, make sure na i-cancel nyo siya before uh, the one month period. Uh, yung trial period, meron tayong one thousand credits. So ibig sabihin marami-marami tayong magagawa dyan. Kasi I think yung isang video is uh, one hundred pat pababa. Uh, ito yung mga projects na ginawa ko. Yan si Lola, Lola Manginginom. Ayan yung mga sip-sip. Yan, shoutout sa mga sip-sip dyan. Ito yung tricycle na gagawin ko dapat ng transformer. Ito naman si Lexilor na pinagalaw ko yung photo niya. Ayan. So create tayo ng new. Ito na yung prompt. Okay, nasa Flow na tayo. Um, uh, remind ko lang kayo na sa prompt, you need to be uh, very specific kung anong gusto nyong kalabasan ng video nyo. Kasi kung hindi, eh, madidisappoint lang kayo. So yan, check, eh, select natin yung upper right nung text box. Meron dyan one, two, three, four. Uh, yan yung kung ilang results ang i-generate niya. So ako, sinelect ko lang dyan is yung one para hindi masyado magastos. Then piliin natin yung Veo three na text to video. Ayan. Yan, kita nyo text to video to. Dito natin ipe-paste or ilalagay yung prompt natin. Ayan, so nakagawa na ako ng prompt dito. Ito yung uh, mga babae kanina sa intro ko na hinahanap ako sa beach. So yan yung prompt ko. Then in-next natin yan. So pinag-record ko lang para makita nyo.
So in uh, like couple of minutes, magge-generate na yan. Hintayin lang natin. Ayan, katulad nito, uh, failed to generate or failed generation kasi meron siyang hindi nagustuhang prompt dyan. So pagka ganyan nangyari, reviewin natin yung prompt natin. Baka meron dyan na hindi wholesome masyado kasi syempre yung flow is wholesome. Meron dito ako nakita hot. So tatanggalin ko lang yung hot dyan. Uh, hot girls yata yan. Yan. Tapos reviewin natin kung ano ang naging problema dito. I-edit lang natin yan. Okay. Basahin natin kung ano yung malamang na hindi niya nagustuhan. Ah, ito malamang itong flirt nang hindi niya nagustuhan yung flirt. Flirty. Ayan, ayaw niya ng flirty siguro. So papalitan ko tong flirty ng jolly para maging wholesome lang tayo. Tsaka, tapos eh, degenerate natin ulit. Ayan, make sure na naka-text to video tayo. Otherwise, walang boses yung video nyo pagka hindi yun nasa direct natin. So ayan, nag-generate na siya. Yan yung napanood nyo kanina. Uh, yung intro. Uh, panoorin natin ulit.
Hoy, ikaw! Nakita mo ba si Leify T V? Oo nga, papaturo sana kami kung paano gumawa ng realistic na video gamit ang V E O three, di ba girls? Yes na
So ganoon lang kadali ang pag, uh, paggagawa ng video dito sa V E O three. And since sabi ko kanina, may pangako ko sa inyo na para makapaggawa kayo ng prompt na maayos, eto na. Salamat sa pag-stay hanggang dito. So wala tayong gagawin kundi pumunta lang sa Google ulit. Yan, magpunta lang tayo sa Google ulit and then mag-chat G P T tayo. Okay, chat G P T dot com. Ang gagawin natin dito is dito natin itatype yung gusto natin mangyari. Ang sabihin lang natin is make me a prompt for V E O three. Okay, and then ilagay mo na yung instruction mo. Kasi yung ChatGPT, alam niya kung paano uh, gumawa ng prompt na maayos na pwede natin i-copy paste kay V E O three. Yan, so gagawa tayo ng panibagong uh, prompt ngayon, panibagong video. Palagay lang natin dyan sa ChatGPT para makita nyo rin na real time tayo nag-e-edit or nag-create or nag-generate ng video. And then next natin, ibibigay na sa atin ni ChatGPT yung prompt. Ang gagawin lang natin dyan, ika-copy natin yan. Tapos ipipaste lang natin dun sa flow kanina. Nakita nyo na kanina, so hindi ko na uulitin. So kinopy ko na. Yan. So pinaste ko na, uh, waiting lang tayo na mag-generate ulit ng video. And ito na si Lola.
Apo, mamamalengke lang si Lola ha, bantayan mo ang bahay.
Sana nakatulong sa'yo tong video na to. Baka naman. Like and subscribe ka naman!